Isa sa mapalad na nakatanggap ng libreng artificial leg mula sa Kapitolyo si Ferdinand Guansing, isang P W D na residente sa Barangay San Pedro, Santa Rosa, Nueva Ecija. Naputulan umano si Tatay Ferdinand ng isang paa matapos maaksidente sa motorsiklo. Taong bahay lang umano si Tatay Ferdinand sa kadahilanang hindi na rin siya makalakad at makakilos ng maayos dahil ang kanyang isang paa ay naputol. Ngunit dahil isa siya sa nakatanggap ng artificial leg, naging daan ito upang siya ay makapaghanap buhay muli sa pamamagitan ng pamamasada ng tricycle.
Nang magkaroon akong artificial legs ito, kahit na lang paano, kapag hahanap buhay ako, kahit na lang P W D, kapag hahanap buhay ako ng pansarili ko. Kaya malaking bagay yung artificial legs na, na galing sa ating gobernador.
Nagpaabot ng pasasalamat si Tatay Ferdinand kay Governor Aurelio Matias Umali dahil hindi niya umano lubos na akalaing pagbibigyan ang kanyang kahilingang makatanggap ng artificial leg matapos magpadala ng request letter sa Kapitolyo.
Ako po ay nagpapasalamat ng marami sa ating butihing gobe-, gobernador, Governor Oyie Matias Umali, sampu ng kanyang mga kasamahan. Maraming maraming salamat po sa naibigay niyo sa aking tulong. Nang dahil po sa inyo ay naka, eto, nakakalakad na ako kahit na lang, kahit na lang ganitong, nakala-, nakalalaki, nakapaghanap buhay, kahit na lang may kapansanan.
Ngayon ay natutustusan na umano ni Tatay Ferdinand ang kanyang mga pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan dahil kahit papaano ay muli na siyang nakapaghahanap buhay. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.